Idol, matagal tayong hindi nakaload ng ating video, no? Gawa nito mga idol na short video na ako muna mga idol kasi <clears throat> ito ngayon, sa araw nito ay pumanaw yung aking kapatid na lalaki, idol. Ngayon, dumating naman yung order ko mga idol. Tingnan natin ito, hindi ba to piki? Mamaya piki ito. Patay na naman tayo nito. Maraming salamat pala sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Sa lahat na nanood sa aking channel. Maraming maraming salamat. Shout out sa inyo lahat na hindi ko makapaniwala na umabot din ako ng ganyan. Umabot ako ng ganyan, pero may konting kalungkutan ako mga idol. May violation ako mga idol, pero hindi ko alam kung paano ito pag ano ng violation ko kasi wala akong matanungan dito. Mga anak ko mga idol, sabagay kapagbigyan pa ko ni YT sa next sa week pa. Kay ipayos ko sa anak ko mga idol, nandoon ngayon sa Tarlac. Napakalayo. Alis ako. Pizza size, balik na naman ako ng Manila sa Tarlac. Ipayos ko mga idol yung violation ko na nangyari dito sa aking YouTube channel. Hindi ko malaman mga idol kung anong violation. Lungkot na lungkot talaga ako. Isang alot. Ano na nangyari? <coughs> Wala na, hindi na pumatak yung gripo mga idol. Pumatak yung gripo. Pinaghirapan ko talaga ng almost 4 years talaga. Mga kasabay ko, silang Kamangyan Hunter, Balagbag, shout out sa inyo, Balagbag, silang si Torogidyo, yung mga kasabayan ko mga idol. Marami sila, si Balagbag Hunter mga idol. Yan, marami pa mga idol. Yung sila si ano, si Bukid Mix Vlog. Marami, si Gila TV. Shout out sa inyo lahat, lahat na nanonood sa aking channel. Maraming salamat kahit may violation ako. Bigyan lang ako ni YT ng pagkakataon na kahit bigyan niya ako ng 3 linggo na may ayos ko lang ito mga brother. Hindi ko makamove on talaga.
Wala ko alam yan. Ako video-video lang ako. Kung anong violation ko, sorry. Kung anong violation ko, sorry talaga. <clears throat> Dito mga brother, may in-order ako ngayon. Ito mga brother, oh. Ito. Buksan ko mga brother ito ngayon. <clears throat> Baba na natin kay hindi tayo marunong mag ano yan, yung pangalan to, mag edit. Mga brother, buksan natin muna ito. Shout out pala sa lahat na sumusuporta sa akin. Hindi ko malimut-limutan yan. Eh, battery, battery ata ito mga brother, battery. Okay. Ito mga brother. Ah, ito pala. Kasi nakita ko kasi mga brother, mura lang eh itong drone na ito. Itong drone Z908 Max. Namurahan kasi ako mga ka-brother, kaya nag-order talaga ako. Tingnan natin kung ano itong yan ang ano yung itsura niya. Oh. Kasi mahirap pag mag-video na <coughs> lakad-lakad ko ako ngayon, inubo ako ng todo. Dalawang battery pala niya mga brother na dinagdag, no? Pero nakalabas na dito sa box. Tingnan natin ang box dito mga brother. Baka mamaya karton lang ito sa sigarilyo, no? Hindi natin alam. Tingnan natin. Tagarang dang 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 dang. Allah. Ay, salamat. So man, gawas man, lumabas mga brother yung ano niya. Ay, ito yung ano. Nagustuhan ko ito mga brother, maliit lang. Maliit lang mga brother ang drone na ito. Tingnan natin be. Ano to? Ah, yan yan. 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 Yan siya. Ito lang si mga brother, napakaliit. Yan. Napakaliit niya. Yung kamera niya nandito sa baba. At maganda ito daw mga brother. May sensor ito, hindi na ito bubunggo. Kasi yung ibang drone kasi walang pinipili, bunggoyin yan. Kahit anong bunggoyin ito daw, pag na-program mo siya. Halimbawa ito pader, hindi niya bunggoyin yan. Lilihis siya. Lahat na dapat bunggoyin, hindi niya mabunggo. Kaya nakita ko siya, nagagandahan ako. Sabi ko, bahala na kung ano mangyari. Ayos pala mga brother, ito yung ano niya, May dagdag pala siya na ano, ilisi. Bali, apat na ilisi. Ay, pang charge. Ano ba ito? Hindi ko man alam to. Sa anak ko lang tanungin kung ano to. Tapos ito yung control niya. No? So ito yung control niya. Saan ba to? Hindi ko man alam kung ano saan ilagay ang cellphone ito. Hindi ko alam kung saan ang lagay ang cellphone ito mga brother. Ito yung control niya, no? Okay. May battery pa to. Yan. Okay, salamat taon. Salamat na salamat. Hindi ko alam kung saan ang lagay ang cellphone ito eh. Pero sa mga anak ko ito mamaya, makita na nila ito kung saan ilagay ang cellphone. Yan. So, mga brother, napakaliit lang talaga. Oh, yan siya. Mga brother. Okay. Yan. Pinag-ipunan ko talaga mga brother talaga. Kasi mahirap mag ano, yung kagaya ng sa ano ko, yung sa reels ko. Nahirapan ako kasi kung may videohan ako, siyempre may edad na rin tayo eh. Ano ba ko, lulusong-lusong, mas maigi ito. Na nakarecord doon sa cellphone mo. Saka nakita ko siya napakaliit. Gusto ko pa talaga yung maliit pa nito talaga kung mayroon. Ayan o. Yung mga brother, maraming salamat. At maraming salamat doon sa nagsumusuporta sa akin. Ulitin ko, no. Yung sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko malimutan yung mga hindi niyo ko pinabayaan. Pero ulitin ko, mayroon akong violation ng YouTube. Sana maawa si YouTube sa akin kung ano yun. Burahin ko yun kung ano yun. Hindi ko marunong magbura. Kasi yung aking editor na anak ko, nag-training ngayon dyan sa Tradok. Ang graduation na ngayong pizza Kutso, itong Mayo. Siya talaga ang nakakaalam pag paano ito i-edit yung aking, siya ang taga-edit ng aking YouTube, ng aking mga videos. At siya ang nakakaalam doon sa ano, mga pinipilapan niya nung na-monetize ako. Sayang yung ano, sayang yung ano ko doon mga brother. May konti na sana ako naipon doon. Pangbili na sana ng bigas. Ang plano ko pa naman sana doon, yung naipon ko doon na pira, sa sunod na pasukan, itong pasukan ito ngayon, kasi bakasyon pa no, pasukan ito ngayon, bili ko lahat ng ano, yung ballpen na saka lapis, saka papel. Itong school sa amin na maliit, ibigay ko diyan sa principal para ang principal na lang ang magbigay ng yung mga ballpen, papel, lapis, notebook. Yun sana mga idol, pero paano?
May violation tayo. Yun lang mga idol, maraming salamat. Suportahan niyo sa akin. Maraming maraming salamat. Huwa!